Okay, maayong hapon or maayong gabi sa inyong tanan mga boss. Gabi naman karon no, kay alas sais na. So magpahabol ta para sa nine P M draw. Congratulations sa atoang five three seven on the spot atong gipahabol ganihang five P M draw og target pud ato ang last to na se three seven, no? three seven atong last to target pod, no? So congratulations mga boss kung nakapick mo ana or nakalantaw mo sa atuang pahabol sa nine P M draw, uh, on the spot na, no, ang five three seven. Okay, pahabol ta karon para sa nine P M draw gihapon mga boss, sabay lang gihapon mo sa mga ganahan mo sabay, no, sa atuang pahabol sa para sa nine P M draw. Okay? So, uh, sa nakapick lang ha, sa nakapick ana, on the spot na atong gihatag karon pahabol sa nine P M ang three five seven. So, kung nakatarget pod mo sa last to na three seven, congratulations pod sa inyo ha mga boss, no? Okay, maghatag na ta mga boss, uh, di na to langanon, pahabol na ta aron maka aron makataya dayon mo, no? Kung makita man gani mo sa ako mga video. Okay, sa mga wala pa ka subscribe diri sa ato ang YouTube channel, okay, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo sa araw-araw na ina-upload natin na video. Okay? So, maghatag na ta mga boss o <clears throat> congratulations lang, no, sa mga nakapick ana sa atong pahabol. Okay? Atong pahabol karon ay gihapon mo kumpiyansa ani ato ang pahabol para sa nine P M draw. So katong gi-upload nato na video gabi, gi-advance nato mga boss, uh, kung ganahan mo baliki to ninyo ug lantaw ug ato ang gi-upload ganinang buntag kay natay mga hot probables didto. Baliki gihapon ninyo mga boss, no, ug katong gipahabol nato sa five P M draw basig naa pa mo'y ganahan didto pod. Lantawa lang ninyo mga boss ato mga gina-upload na video, no. Okay? Uh, unang pairing natin mga boss ay seven six, no? seven six or six seven. So kini pwede na nyo lastuhan mga boss ha. Sama ganiya sa seventy-three, kung nakalasto mga to, target kayo seventy-three na to, no? So tar uh, ato ang kuan atong guide pod na five three seven three on the spot pod ta, okay? Uh, target pa gid ang lasto. So yun. Kung nakapick mo, yan, congratulations sa inyo ha. So in, mo niya to ang pairing ay sixty-seven seven or seventy-six. Kung naamoy pamares ani, parisin na ninyo mga boss. Kaya ako ang pamares ani mga boss kay seven six one. seven six one, uh, nigawas na niya seven six one mga boss, no? So, kung ganahan mo, risback na siya mga boss. Kung ganahan mo na risback, okay? Kung ganahan mo na risback mo na siya, banatin ninyo mga boss. Okay? seven six one. So, ako adre kay seven six seven six uh, nine mga boss. seven six nine, ako ang pamares da seven six nine og seven six two. Okay? seven six two. Target og rumble mga boss ha. Okay? Screenshot kay ako nang burahon mga bossing. Then next ay three eight or eight three. Pwede niyo lastuhan ha, lastuhan ng kanang eighty-three or three eight. Pwede niyo na lastuhan karon sa nine P M draw. Ako ang pamares ani kay three eight one. Bantay mo sa uno mga boss ha, kay delikado ang uno. Permi na magpakita sa nine P M pagdala mag uno kung naa man gani uno karon no. Pero diri sa three eight one nagdala kog uno no. Muna ako ang gidala og three eight five, okay? Ato naman gihatag ganiyang buntag, ako lang gibalik kay may nang ma-remind pud mo no. Basta kung ban man gud di na mo balik og lantaw sa mga gi-upload nato na video ganiyang buntag no. Ah, makuha na sila magbalik ba, mag-recap no. So okay ra na siya. Basta kini para lang ni sa mga ganahan mo sabay ha og sa mga naay budget, extra budget, okay? Okay mga boss, ito kay five six five six six five na siya mga boss ha. five six six five. Okay? Sa mga ganahan og sa may mga budget lang, sabayin ninyo ato ang mga guide kombinasyon karon sa uh, nine P M draw. So sa mga wala pod budget, uh, pwede ra ninyo tutukan ni una mga boss no. Ay lang na ay lang una ninyo patde kung wala mo'y budget kay mabuslot ato ang purol. Unya, siyempre unahon nato gyud ang ato ang mga importante ug mga kinahanglanon sa adlaw-adlaw. No, kay kini siyang dula nga Swertres o three D National naa ra man ni kada adlaw mga boss. Siyempre kung naa natay extra budget, di usa pa ta mo patad no, mo taya og mga inanin kuan no. O kung naa man gani mo extra, uh, pwede mo mo patad mo taya no. So wala ta kahatag og pamusting ganihang five P M mga boss, nalimot kog hatag pamusti ganihang nine P M. So karon maghatag tag pamusti. So ayan, screenshot niyo mga boss, ang ato ang pahabol para sa nine P M draw. Ang last to ay mo kalimutan ang last to ha. So atong pamusti, maghatag og pamusti mga boss. Ang atong pamusti karon sa nine P M draw, ganiha wala man ko kahatag og pamusti sa five P M. So pasensya na mo mga boss no.
Okay, muna itong pamusti ha. Ah, zero one zero one five nine. zero one five nine atong pamusti sa nine P M draw. Pag gito gitri mo ani mga boss, no? Delikado pagkuha mo uh, gitri, kung base mag gitri mag uh, mag five one zero or naa po diri ang five one nine, no? five one nine, naa po diri ang five one nine, five one zero. So basin mag gitri lang ba, no? Ganahan mo. So five zero one naa po dira. So i-pick lang na ninyo mga boss, no? <laughs> Ganahan mo ha, kung ganahan, sa mga ganahan lang ana ha. Kay pag target og rumble mo ana mga boss, kay basin niya mag-gito dai, mag three, delikado, ay mo kumpiyansa, kabalo na mo sa bola bilog. Okay, mura niya tong pahabol sa nine P M draw mga boss. Ah, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo. Congratulations ha sa mga nakapick atong atuang pahabol on the spot na three five seven bang bang og nakalasto sa three seven, congratulations sa inyo ha. So hinaot ko na maka on the spot gihapon ta karong five P M, no? So ganihang buntag kay ang atong nadag-an ganihang buntag kay last to ra, no, eighty-four. So karon naka on the spot jud ta, no? So unta karon nine P M draw maka on the spot gihapon ta, no? <laughs> Okay? So sabay lang mo mga boss ha, sa mga ganahan mo sabay. Out na ko mga boss og daghan salamat sa inyong tanan. Ah, please bilni ko niyo like mga boss, og sa mga wala pa ka-subscribe, pa-subscribe na rin po sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog, and then po paki-share na rin po sa mga video natin mga boss, no, para daghan pa makatlantaw sa ato ang mga guide, no. Okay, please lang po sa inyong lahat mga boss, sa mga solid po na nagpadayon og suporta sa atuang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Daghang daghang salamat sa inyong tanan mga boss ha. Okay, out na ako mga boss. God bless and good luck po para sa nine P M draw. Bye-bye.